Lagi kong napapansin ang matandang ito na laging nangangalakal sa umaga, no? Minsan sa hapon ko siya nakikita pag ako ay dumaraan dito sa kanilang lugar. At ngayon nga po ay natsyempohan ko uli siya na nangangalakal muli. Ngunit tinanong ko muna si tatay kung papayag ba siyang mabidyohan at mai-upload sa ating YouTube channel mga katropa. At siya nga po ay nagbigay ng hudyat na payag daw po siyang mabidyohan. Kaya lang ay ayaw niyang ipakita ang kanyang mukha na akin naman pong nirerespeto at iginagalang.
Anong pangalan niyo, Tay?
Antonio.
Antonio? Matagal niyo nang ginagawa 'tong pangangalakal na 'to?
Matagal na. <chuckles>
Ilang taon na ho kayong nangangalakal?
15 years.
15 years na?
Ah,
Ba, matagal na rin pala, no?
tagal na.
Ilang taon na ba kayo ngayon?
8.
Senior na. E di meron kayong ano, senior citizen na ano?
ID.
Oo, sumasahod din kayo.
Ah.
Ayun.
Kaso ngayon, ano na, 5 buwan na, wala pa kami.
Bakit to? Delay?
Ayun, na-delay.
Ang misis nyo andyan?
Ah.
Mga anak po ninyo, anong trabaho?
Oo. Construction lang.
Construction? Diyan din ho sa inyo na uwi?
Ah.
Lahat?
Hindi, yung dalawa lang naman nagko-construction.
Dalawa lang nagko-construction. Kasi madalas ko kayo makita padaan-daan dito, napansin ko. Kakaiba kasi yung sidecar nyo eh. Walang katulad. Kasi yung iba, di ba, ang sidecar, ano, yung ang gulong ay nasa side. Yung sa inyo, sa ano, sa likod. Saan kayo nakabili ng ganong sidecar?
Diyan, sa kilala ko rin.
Sa kakilala nyo?
Parang made in Japan yun ano?
Oo, Japan talaga yun, mga gano'n.
Oo, ang ganda ng sidecar nyo eh. Ano kuya, maghapon ho kayong mangangalakal?
Hindi, kasi may gagawin ako sa bahay.
Ano bang ginagawa ninyo sa bahay?
Naglilinis, gano'n.
Ah, naglilinis. De pagkagaling nyo rito kasi binigyan kayo ng kalakal, saan ho ang tungo nyo niyan? Pa saan naman kayo?
Pauwi na.
Ah, uuwi na kayo?
Oo.
Hindi na ho kayo didiretso doon sa ano?
Hindi na kasi ano na, eh, marami na.
Ibig nyo sabihin pag ano, liliko na kayo pabalik doon?
Oo, babalik ako, babalik.
Eh kakaunti pa yung kukuha ninyo. Okay lang yon?
Okey lang kasi
Ano eh, didiretso nyo na?
hindi, uwi muna ako sa bahay.
Ah, kumbaga iniipon nyo yung muna sa bahay?
Hindi, hindi naman kasi meron akong natirang konti roon na ano, kalakal.
Ah, meron. Ano yon yung dati nyo nang nakuha?
Yung mga dating natira.
Eh dati ho tayo, nung hindi pa kayo nangangalakal, anong trabaho nyo?
Driver ako sa motor.
Ah, tricycle. Nagta-tricycle kayo dati. Dito rin.
Oo, hindi, sa Bulihan.
Ah, sa may silang.
Yan.
Ah, ang layo nung narating nyo. Taga roon ba kayo?
Hindi kasi nalipat kami rito.
Ah, dito kayo nalipat.
Oo, oo, dati.
Dati kayong taga Bulihan. Ang ganda doon sa Bulihan nga, napakaraming tao doon.
Gumanda na nga ron.
Oo, punong-puno na dong ano, mga subdivision doon, dami.
Over
Kasi dati 'di ba, walang-wala yung GMA Cavite, walang ano, 'di ba?
ano, disyerto yun dati.
Oo. So ngayon napakasiksikan na, napaka-traffic na ngayon doon.
<chuckles> Ang malaki na kalsada pati ano.
Mm. Oo. Eh, sa edad nyong 'yan, wala pa kayong nararamdaman?
Naopera na ako, eh.
Ah?
Naoperahan na ako.
Ah, naoperahan na kayo? Saan?
Nagkaroon ako ng luslos.
Ah, luslos. Oo. O ngayon medyo okay na ang pakiramdam ninyo?
Medyo okey-okey na rin.
Hindi na ano?
Hindi na.
Mm. Araw-araw ho ba kayong ganito, nangangalakal?
Hindi naman, minsan mga pumapalyar, eh.
Hmm. Lalo na 'pag tag-ulan ano, hindi kayo oo, hindi kayo mangangalakal 'pag tag-ulan.
Oo, medyo ano, mahirap mag-ano. Driver ako sa motor dati, eh, na-expire na yung lisensya ko. Matagal ako nag-drive sa Silang.
Oo, kasi ang alam ko ata hindi na yata pinare-renew ang mga senior ano?
Hindi na.
Hindi na ho ba? Kahit ano, yung driver's license niyo ay hindi
Hindi na. Wala na kasi sa computer, eh, yung pangalan.
ah, kung ba na-revoke na gano'n?
Oo.
Ah, kaya ano, pero kaya niyo pang mag-drive?
Kaya pa.
Oo.
Papel lang ang wala. <chuckles>
Oh, lisensya lang talaga ang
Oo.
Hindi, pumunta ako sa Naic eh.
Kulang.
LTO.
Ah, nag-ano kayo?
Oo, wala na, revoke na yung,
Na-revoke na daw.
hindi na ano, fair na. Kumbaga, yung edad ko,
Oo. Bakit?
hindi na,
Ilang taon na ho bang expired yung inyong lisensya?
tagal na, 20 plus na eh.
Ay, wala na nga ho yun.
Wala nga sa edad ko, hindi na pwede.
Oo. Tsaka ang tagal na pala, 20 plus ng revoke pala yung inyong ano, 20 years na, na hindi na.
Saka ang edad ko, hindi na talaga, ano lang eh, 5 lang.
Hmm.
50 lang, 25, 55, ganyan.
Oo.
Eh, sa akin, 68 na ako. <chuckles>
Oo, kaya hindi na ano,
Tatyaga na lang ako mangalakal din.
kaya nangangalakal na lang kayo. Kaya talagang tuloy lang ang buhay. Kasi pag hindi kumayod, wala, walang kakainin. Wala ho bang maaasahan na iba?
Wala. Oo.
Kung sakaling magpahinga muna.
Katulad ngayon, may sakit pa yung anak ko.
Ah, may sakit ho anak ninyo.
Nalagnat eh.
Ah, ano ho yun? Yun yung nagtatrabaho?
Yun ang inaasahan ko.
Ah, yun yung maaasahan nyo. Nagkasakit pa. Hmm. Ilang taon na ho ba yung misis ninyo? Matanda na rin ho?
53.
Ah, 53.
53.
Ah, medyo bata sa inyo, ano?
Bata.
Hmm. Kaya kailangan ano, sipag lagi, araw-araw.
Kailangan,
Oo. Hindi nyo ba binebenta yung sidecar nyo?
hindi kaya kabibili ko lang kasi wala pa yata 3 buwan.
Ah, bagong bili nyo yon?
At kailan lang?
Ah,
Kailan lang yun? Kaya
pero lagi ko kayo nakikita nung yan na gamit nyo eh. Ano, 3 buwan nyo na palang gamit yan.
oo, wala pa yata.
Dati yata ang gamit nyo parang nagtutulak lang kayo ng...
Oo, kariton.
Oo, nakita ko, no? Yun. Kaya pala sabi ko parang kakaiba yung sidecar ni tatay. Kaya ano, yung pala yung sa inyo yung ano, kayo pala yung dating nagtutulak ng kariton na maliit. Hmm.
Maliit, malaki, nagkaroon ng kariton.
Oo. Kaya mga katropa, no, dito salamat kami kay No? Yan, makakapanayam natin si Tatay Tonyo. At sana nga po ay maabutan natin siya ng konting tulong para sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Yan, paki-support lang po ang ating YouTube channel mga katropa, no? Dan TV Vlogs po. Paki-subscribe naman po ang ating YouTube channel at makatulong po tayo sa mga kagaya ni Tatay Tonyo. Maraming maraming po salamat, no? Stay safe po tayo mga katropa.